Hello guys, and good morning! Dito ngayon tayo sa flood control sa ginagawa dito sa may Carmona. Dito kasama natin si Foreman saka yung mga construction worker. Yan o, ang gumagawa pala nito ay ang Omnicon. Yan o, kasama natin si Foreman. Yan o. <laughs> Ang mga tropa sa likod. Nakita niyo naman guys, yan ang ginagawa natin, revetment. Nasa Carmona. Yun o. Ilang bahaan na, hindi pa nadadala.
Woo!
At sigurado, may nakikita.
Oh no!
<laughs> Ito guys, ang ating pagbubuhos ng ating revetment. Flood control dito sa may Carmona. Yun o, binabako. Yun. Tapos, ayan, ang ating backhoe operator. <laughs> Yan guys, ayun, okay na. Yun, ang ating concrete. Ito nga pala ang binubuhusan natin, itong lugar na ito. Mapansin nyo guys, yan o, daming bakal. Yan, yan ang mga pagbubuhos, may bakal. Sa may nakikitang ginagawa. <laughs> Ang ating coordinator, yan, si Charlie Five. Yun o. Okay. Ayan. Mahaba na ito guys. Nagawa. Ito ay galing doon sa may tulay. Tulay ng Carmona. Mapapansin nyo, yan. Itong ibabaw na ito, yan. Wala pa yan, hindi pa kompleto. Yan, labas pa yung bakal. Sa susunod pa yan. Ang pinakaibabaw na yan. Mapapansin nyo, may maraming bakal yan. Yun o. Ang flood control na ito ay revetment. May nakalagay doon guys. Ano ba yon? Hindi ko alam kung anong ibig sabihin nun eh. 25 DQ. Ongoing. Ayan pala. Ayan guys. Yan pala ang ibig sabihin niyan ay 139 meters. Galing doon sa may tulay. Yun, papunta doon sa tulay. Tapos, hanggang dyan yun, yung 139 meters. Tapos, susundan pa yan dito. Yun daw ay palatandaan na hanggang dyan yung 139. Dahil ang gagawin ay nasa mga 160. Ibig sabihin, hanggang doon lang sa may dulo ng bakal na yon yung gagawin. Ayun. Ayan, hanggang dyan yung gagawin sa lugar na yan.
Yon. Oops. Na. Hanggang doon. Yung ilalim niyan guys ay merong sheet pile. Yung ilalim na yan. Ay, yung tinutuntungan nila, puro sheet pile yan. Tapos, buhos talaga yan na makapal. Ilalim na yan. Hanggang doon. Kasama rin yon. Ay, mapapansin nyo guys, yan. Yun. Yun, yun. May sheet pile yan, may bakal. Sa ilalim na pinakapampatigas niya o kapitan ng ano, na magiging concrete. Yung sheet pile. Yan. Yun, oh, hanggang doon. Nung nakaraan nagbubuhos ako dito, ito yung binubuhusan namin nasa kaliwa. Hindi pa itong kanan na ito, nasa kaliwa pa na binubuhusan namin. Kaya lugar na yan. Ngayon, ito na nasa kanan na yung binubuhusan. Ito. Mahaba na rin. Ngayon lang ulit nakabalik dito guys, sa lugar na ito. Yun nga palang paggagawa guys ng revetment ay may iba't ibang klase. Merong katulad dito, pagka may nakasagad dyan sa may pader, yung may lupa, walang forma yan, ganyan na yan. Matigas lang yung semento. Kailangan dyan ay mga slam 3, slam 4. Ayan. Pero ang iba ng ano, kapag ka walang sinasandalang pader katulad niyan, ang ginagawa, buhos naman yon. Sa sunod papakita ko sa inyo yon, yung kung paano magbuhos ng wala sa ganyang pader. Papakita ko sa inyo yung forma.
Ayan guys, pagkatapos may kalat dyan, ayan na. Ano na nila, itataas na nila yung halo. Yan, kapag ganyan. Makapal yan guys, makapal. Kasi yan, hanggang doon sa may lupa, hanggang ibabaw. You know. Yan. Pag natapalan ng ganyan, pagka nakalata na yon, ay mga nakalagay na semento na yon, lalagay mo na yan sa loob, tapos yan, ganon, itatapal yon. Walang singaw yan. Pulido yan. Talagang walang ano yan, walang kung tawagin nila ay singaw. Ganda niya, no? Tapos saka pipinisin yan. Unti-unti pipinisin pataas. Yan yung mga ilang diskarte sa ano, sa mga ganitong pagbubuhos ng revetment. Pagka ganyan nakasandal sa pader. Mas ano yan, pag nakasandal sa pader na ganyan eh. Yan. Ganyan pagka nakasandal sa pader. Pagka hindi naman nakasandal sa pader, may forma yon na ano, plywood. O, makapal na plywood. Tapos yon ay direktang bubuhusan din. Iba naman yung pagkaka ano noon, binavibrate naman yon. Ito diretso, pinipinis naman ito.
Yan guys, napuno na yung isang bloke na yan. Yan, walang kaampaw-ampaw yan guys. Pagka ganyan. Kasi talagang nalalagyan talaga kasi inaano talaga nila yan. Pipinisin na rin yan, sabay finish. Kaya wala yung kaampaw-ampaw. Yan. Minsan kasi nagkakaroon ng ampaw eh, yung pagka ano, pagka yung may forma, tapos ang halo ay matigas, sobra. Tapos walang vibrator. Naampaw yun, nagbubutas-butas yung gitna. Ito, walang kabutas-butas yung gitna niyan. Talagang diretso yan. Kasi sabay nilang pipinishin yan. Yan. Lahat talaga magkakaroon ng laman yan. Yan, mapansin niyo naman guys, makapal na yung pagkakalagay. Yan. Ganyan lang yan pagka ano niyan. Kaya pagka ganito, dapat matigas yung halo. Yan. Ginaganyan-ganyan. Nilalagyan mo na yung loob. Makapal din kasi yan eh, gawa ng ano, lupa. Yan. Pag makapal na yan, yan, ganyan. Papatungan na yung ibabaw. Hanggang sa magkapal na yan, paibabaw. Mawala na yung bakal. Kapag nawala ng bakal, yan, pipinisin na yan unti-unti. Yan, yan yung mga paggagawa ng revetment na pagka sa gantong nakasagad sa pader. Ayun na guys, pagkatapos pagka makapal na, ayan guys, pag pumantay na, yun na. Ganyan na, pinipinis na nila. Diba? Walang kaampaw-ampaw. Lahat may laman. Yan. May tuktok pa yan. Ganyan. Natitira sa baba, ayan, itataas nila. Doon sa yung mga bakal. Ito nyo man guys, yan ay double layer ng bakal. Yung nakalagay dyan. Ilalim at ibabaw. Yun. Kaya maganda yan, matibay yan. Hindi katulad doon sa iba. Walang bakal. Wala pang nakita. <laughs> Yan. Ito yan, kita-kita natin meron. Merong ginagawa.
Oh my God.
Flood control ng Carmona. Yan, marami ito. Flood control ng Carmona na ito na ginawa. Last year, yung iba natapos. At sa mga susunod guys, yun ang pupunta natin, yung mga natapos na flood control. Bisitahin natin.
Kasi yung iba, sabi nila pagka nadaanan ng baha, ay na, giba na. Wala daw sa ano yun, pagka ganon. Kumbaga, substandard.
Oh no!
Titingnan naman natin sa susunod yung mga ginawa dito sa Carmona. Kung naging substandard ba. Yun, bisitahin natin sa mga susunod. Oh, ganda yun, oh. Yan guys, okay na. Dami na yan. Dahil ubos na yung aking laman, ayan na sila. Lipat na yan, napupuno-puno na nila unti-unti. Yung kasama ko na lang yung magsusunod na pupuno dyan. At ay palabas na dahil ubos na ang aking laman. Yon.